Oh my goodness, ang sarap! Oh, candy! Madaling araw na kasi tapos magka-candy pa ako. Sige, itry natin to ha. Mag-candy tayo. No, this is a coffee candy. Ayan oh. Coffee candy. Amoy na amoy ko pa lang eh. <laughs> Yung pagka, uy, ang sarap. Oh, sa mga mahilig magkape dyan, meron na tayong candy na coffee. Candy coffee. Uy, this is the candy looks like. Coffee na coffee talaga siya. Oh my goodness. Coffee siya, tapos meron siyang menthol. Like, dito ko, oh my goodness, ang sarap! Ang lamig niya sa lalamunan, be. Grabe, mapapaubo ka sa lamig sa lalamunan neto. Coffee na ha, pero mapapa-freshen up. Kasi ang lamig niya talaga dito sa lalamunan. Like, alam mo yun, meron siyang menthol eh. Like, ang lamig.